Kakagising ko nga lang pala at dumating na yung parcel ko, ang vacuum flask. Ito yung tumbler ko ngayon na bago, kaya naman gagamitin ko na siya agad. Tamang-tama at kakagising ko lang at ako'y magkakape nga. O, diba? Coffee. Coffee lover nga pala ako. Ito yung loob niya, guys. Yan, kaya naman tatagal sadya yung inyong mga maiinit na kape at mga malalamig. Ganito yung itsura niya. May iba't ibang kulay nga pala siya, pero kulay blue yung pinili ko. Lalagay ko sa yellow basket kung saan ko siya na-order. Mag-place na kayo ng order, lalo na kung call center kayo at mga nag-o-office, mga nag-wo-work dyan, pwedeng-pwede nyo siyang dalhin. Mm. Hindi niyo alam na ang klima dito sa Pilipinas ay sobrang lamig. Kaya nga ako nangangalagkag at meron ako dito sa leeg, sobrang lamig dito. Kaya naman nagtimpla ako ng sarili kong coffee, yung Swiss Miss, guys. Talaga namang hindi ko na kinakaya ang lamig dito sa Pilipinas. Kaya naman halatang halata nyo pang bagong gising ako dahil may mga nakalagay pa ako sa mukha kong pamputuyo ng pimples. At dahil pagkakagising ko nga ay nagkakape ako. So guys, ilalagay ko sa yellow basket kung saan ko na-order to. And place your order now, guys. Sobrang lamig sa Pilipinas. Oh my gosh, magtatalokbong na ako ng kumot. Bye-bye!